Ano ba ang role ng selenium para sa thyroid gland? Ang selenium ay mahalagang trace mineral sa ating katawan na nakukuha sa pagkain, partikular para sa mga enzymes kagaya ng glutathione peroxidase at deiodinase. Ang deiodinase ay mahalaga para sa thyroid hormone production o paggawa ng thyroid hormone mula sa thyroid gland. Kung kaya't sinasabing ang mga may selenium deficiency o kakulangan sa selenium ay maaaring magkaroon ng mga sakit kagaya ng autoimmune thyroid disease at maging thyroiditis. Sa katunayan, ginagamit din ang selenium para sa thyroid eye or Graves' eye disease. Para sa inyong kaalaman, iniinom ang selenium sa dosage na 100 to 200 microgram per day. Hindi naman dapat ito sumobra sa 400 microgram per day dahil magkakaroon or maaaring magkaroon ng toxicity kung matagal na iniinom ito sa mataas na dosage. Para sa mga pasyente na mayroong thyroid problem, kailangang magtanong sa inyong doktor kung maaaring uminom ng selenium kahit pa sabihing over-the-counter ito. Magpakonsulta lalo na sa inyong mga endocrinologist.